Magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon ay nasa ikaapat na linggo ng buwan ng Hulyo at isang kagalakan pong muli na makasama namin kayo sa araw na ito, ang araw ng Panginoon. Sa bilis ng takbo ng buhay, madalas tayong abala sa ating mga gawain at responsibilidad. Ngunit ang araw ng linggo ay nararapat nating igugol at ituon sa Panginoon. Sapagkat sa paglapit sa Diyos, napapahalagahan natin ang mga bagay na ukol sa walang hanggan, ang kaligtasan. Kaya sa pagkakataong ito, ihanda natin ang ating puso at isipan upang matanggap ang gabay at kalakasan mula sa kanyang mga salita. Pakinggan natin ang makapangyarihang mensahe ng ating minamahal na Apostol Arsenio T. Ferriol, ang guro sa likod ng Oras ng Katotohanan Classics. Panoorin natin to.
Purihin ang Panginoon. Muli namin kayong binabati sa pangalan ng ating Panginoong Kristo at tayo ngayon ay mananalangin. Ipinangako sa atin ng salita ng Diyos na ang bawat lumalapit sa Kanya na may pananampalataya ay nagiging kalugod-lugod sa Kanya. At ang sumasampalatayang siya nga ang Diyos na nagbibigay gantimpala sa mga nagsisihanap sa Kanya ay tunay na tatanggap ng mga biyayang mula sa Panginoon. Ano man ang ating kailangan ngayon, idulog natin sa Diyos sapagkat tayo ay Kanyang ipinagmamalasakit. Tayo manalangin. Ama naming Diyos na maibigin at mapagpala, kami po'y nagagalak sapagkat sa mga sandaling ito, sa kabila ng aming maraming pangangailangan, alam namin kami iyong ipinagmamalasakit. Alam namin na sa sumasampalataya ay walang imposible sapagkat ang aming Diyos na aming dinadalanginan, ang lahat ng bagay ay mayroong pangyayari. Sa mga sandaling ito'y patunayan mo ang iyong mga pangako sa amin. Yamang ang panalangin ito'y ginagawa namin na namamalas ng marami. Panginoon, sa pamamagitan din ito'y gumawa ka na ang pagpapatunay mo ang sumakanila upang sila'y manampalataya na ikaw ay buhay na Diyos at umiibig sa amin. Dalangin namin ngayon ang mga may karamdaman. Amin pong nadadama ang kahirapan ng mga kirot sa kanilang katawan, lalo na sa mga hindi gumaling sa karunungan ng tao. Amang Diyos, sa pangalan ni Kristo Jesus, tumitingin kami sa iyo na sa iyong mga latay kami ay gagaling, sapagkat ito ang inilaan mo kung papanong iniligtas mo kami sa kaparusahan at sa kasalanan. Sa mga latay mo'y meron kaming kagalingan. Sa pangalan ni Kristo Jesus, ang bawat karamdaman ngayon ay iyong pawiin. Sa bawat sumasampalataya, ipakita mo ang iyong mahimalang mga gawa, ang mga tanda at kababalaghan sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Ganon din, Amang Diyos, ang maraming pangangailangan namin. Sa iyong mga anak na naghihikahos, Amang Diyos, ikaw ang gumawa. Yamang iyong ipinangako na kung kami manunumbalik sa iyo, kami magsisisi, ang panahon ng kaginhawahan ay iyong pararatingin. Kung aming uunahin ang iyong kaharian at ang iyong katuwiran, ang lahat ay idaragdag mo sa amin. Amang Banal, dalangin din namin ang kadiliman ay iyong hahawiin sa aming bansa at ang iyong kapayapaan ang iyong paghahariin. Sa gitna ng maraming kaguluhan ngayon, tulungan mo na kami makapagtiwala sa iyo na ang lahat ng ito'y mapagtatagumpayan namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Purihin ang Panginoon. Sa pagkakataong ito'y ating bubulayin ang payo ng Diyos sa kapanahonan ito ng kawakasan.
Narinig natin ang ating panel discussion at doon ay nakita natin na ang kawakasan ay bahagi ito ng huling araw. Ngunit sa mga bahaging ito, ang kawakasan ang pinaka-huli. At ang kasulatan ay nagpapahayag sa atin na makikita natin ang napakaraming kahirapan, napakaraming kaguluhan na halos magbibigay ng takot sa marami mga tao. At ang sabi ng salita ng Diyos sa Lucas dalawampu at isa talatang tatlumpu at isa ay ganito, "Gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyo na nangyayari ang mga bagay na ito, talastasin ninyo na malapit na ang kaharian ng Diyos." Narito mga kapatid, ano ang ating nakikita? Kung ating pasisimulan ng basa dito sa context mula sa twenty-one hanggang sa ating binasang thirty-one, ay nakita natin mga kapatid ang mga kahirapang darating. Ang paglaki ng mga daluyong ng dagat na ayon sa pahayag ng kasulatan sa Apokalipsis Kapitulo trese talatang uno, ang dagat dito'y ang sangkatauhan. At dahil nga sa mga social unrest na ating nakikita ngayon, ang uh, mga wilga, ang mga pagsalungatan ng iba't ibang panig sa ating lipunan, kasama na rito ang relihiyon na hindi tayo nakaka, nakikihalo doon sa kanilang mga uh, controversy. Mga kapatid, ang maramihang paglilipatan ngayon ng mga tao, hindi lamang ang mga naghahanap buhay, maging sa iba't ibang kalagayan ng lipunan, lalo na ang mga refugees. Ating makikita na ang lahat ng ito ay nagdadala sa atin ng pagkagulumihanan. Ngunit, mayroong payo ang salita ng Diyos na kung ating makita ang mga bagay na ito sa talatang tatlumpu at anim, dadapwat magpuyat kayo sa bawat panahon, magsidaing upang kamtin ninyo na makatakas sa lahat ng bagay na ito na mangyayari at upang makatayo kayo sa harapan ng Anak ng Tao. Purihin ang Panginoon. Narito mga kapatid ang ating gagawin. Ang sabi ng salita ng Diyos na tayo ay huwag magugulumihanan. Huwag tayong matatakot. Bagkus ang sabi, tayo ay dapat na maghanda. Yan ang ibig sabihin ng magpuyat. Paano tayo makapaghahanda? Ang kahandaan natin ay kahandaang mula sa Diyos. Hanapin natin ang tulong ng Diyos.
Merong iba't ibang mga paghahanda. Merong mga taong gumagawa na ngayon ng mga atomic shelters. Gumagawa sila ng mga tahanan na parang itlog na kahit anong lindol daw ay uh, ligtas sila. Ngunit mga kapatid, ang tunay na paghahanda ay mula sa Diyos. At ang payo sa atin na tayo ay manalangin. Sa Panginoon tayo humingi ng tulong, na sa halip na tayo matakot, ay magkaroon pa tayo ng kagalakan sapagkat ang mga nangyayari ay higit na malapit ngayon ang pagdating ng Panginoon kaysa ating inaasahan. Purihin ang Panginoon. Kaya't pagka nakita natin ang mga nakakatakot na bagay na mga nangyayari ngayon, ang mga baha, na nakita natin ang napakarami mga tao na napipinsala, naghihirap, nakikita natin ang mga biktima ng lindol, nakikita natin ang maraming patayan, maraming mga uh, malulupit na kriminalidad na ngayon nangyayari, at ang mga paglalaban ng iba't ibang panig sa ating lipunan. Ang lahat ng ito ay hindi natin dapat ikatakot, sapagkat ang sabi ng kasulatan sa unang Pedro lima at pito, ilagak ninyo sa Panginoon ang inyong mga kabalisahan, sapagkat tayo'y kanyang ipinagmamalasakit. Purihin ang Panginoon. Ang sabi, ano ang magagawa ng panalangin? Ating basahin sa unang Timoteo, pangkat dalawa at talatang isa hanggang dalawa. Una-una nga sa lahat ng mga bagay ay niaaral ko na manaing, manalangin, mamagitan, magpasalamat patungkol sa mga tao, sa mga hari, sa lahat na nangasa mataas na kalagayan, upang tayo mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kahusayan. Purihin ang Panginoon. Kung tayo ay mananalangin, kung ipapanalangin natin ang ating mga kababayan, kasama dito ang ating mga tagapangasiwa sa ating gobyerno, ang sabi ng kasulatan, tayo ay makapa- makakapamuhay ng payapa. At hindi lamang, kundi mga kapatid, ang sabi, ito'y mabuti at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Purihin ang Panginoon. Kaya kung tayo ay mananalangin, Ang sabi, makakapamuhay tayong may kapayapaan. Bakit? Halimbawa, itong kaguluhan ngayon na nangyayari na biglang tumaas ang gasolina. Kung ating kaputan ng ating mga tagapamahala, hindi tayo gumaganap ng kalooban ng Diyos. Ipanalangin natin ng ating mga tagapamahala ay magkaroon ng wastong karunungan sa kanilang mga hakbang. At kung tayo ay nananalangin, tiyak na ang Diyos ay gagawa sa kanila. Bibigyan sila ng Diyos ng tamang pag-iisip. Bibigyan sila ng banal na takot ng Diyos upang gumawa ng kanyang kalooban. At sa gayon ay magkakaroon ng kaayusan ng ating pamahalaan at makakatulong sa atin. At hindi lamang, kundi ang sabi, kung tayo nananalangin, tiyak na tayo ay magkakaroon ng kaligtasan. Katunayan, hindi lamang ang kaligtasang pangkasalukuyan ang ipinangako ng Diyos. Gusto ng Diyos na sa mga nananalangin ay dumating sa kanila ang kanyang pagliligtas. Ang kaligtasan na tinutukoy na tayo ay hindi lamang ligtas sa mga kasamaang nangyayari, kundi higit sa lahat, ang makapangyarihang espiritu na sabi sa Efeso two dos ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Ililigtas tayo ng Panginoon sa lahat ng lalang niya. At katunayan, ang pagkaalipin sa mga bisyo gaya ng mga addiction, sa iba't ibang addiction, maaaring yan ay tobacco addiction or wine addiction or drug addiction. Mga kapatid, ang kaligtasan ay nag-aalis nito. At katunayan, ang pagiging gapos ng bisyo ay patunay na ikaw ay gapos ni Satanas. Ngunit ang pagkahiwalay sa mga vices ay bunga ng kaligtasan. Gaya ng sabi na ang sino mang na kay Kristo ay bagong nilalang. Ang lahat ng lumang bagay ay nagsilipas na. Ang lumang paraan ng ating pamumuhay, kasama ang mga dati nating ugali na hindi ayon sa salita ng Diyos, ito'y tanda ng paggagapos ni Satanas. Ang ating buhay na may takot, merong pag-aalinlangan at maraming kagulumihanan. Ang sabi sa banal na kasulatan, ito'y bunga ng pagkaalipin sa atin ng kahatulan, ng sumpa at kamatayan. Hebreo two fourteen at fifteen. Sa panalangin, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo ay liliwanagin ng Panginoon sa kanyang mga salita.
At sa pagkaalam ng kanyang mga salita ay tatamuhin natin ang kaligtasan. Kung minsan inaakala natin ang salita ng Diyos ay yung mga hindi dapat gawin o dapat gawin. Ngunit mga kapatid, ang unang mensahe ng salita ng Diyos ay ang pasabing nararapat tanggapin ng lahat na si Kristo Jesus ay naparito upang iligtas ang makasalanan. Ang mensahe ng salita ng Diyos na siyang katotohanan ay si Kristo na naparito para sa iyo upang ikaw ay palayain sa masamang espiritu na ngayon ay gumagawa sa sanglibutan, upang alisin sa iyo ang sumpa at kahatulan. Galatia tres trese, na si Kristo nang mabayubay doon sa krus ay iniligtas tayo sa sumpa at parusa. Purihin ang Panginoon. At ang sabi, ang kaligtasan ay magdadala sa atin sa panibagong pananaw. Hindi na tayo matatakot sa mga nangyayari ngayon. Bagkus, sa halip na tayo'y matakot ay magagalak pa tayo sapagkat alam natin na ang Panginoong Jesucristo ay darating. Ang pinakahuli na dapat nating gawin, maghanda tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Ang Panginoong Hesus ay darating sapagkat ang sabi, pag ito'y makita natin nangyayari, hindi lilipas ang ating lahi hanggang sa si Kristo ay dumating. Purihin ang Panginoon. At ano ang ating gagawin? Ang sabi sa unang Juan, sa Kapitulo tres at talatang dos, mga minamahal, ngayo'y mga anak tayo ng Diyos at hindi pa natin nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, tayo magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikitang gaya ng kanyang sarili. At sino mang mayroong pag-asang ito ay naglilinis sa kanyang sarili, gaya naman niyang malinis. Sa panahong masama, ang susunod nating dapat gawin kasama ng ating mga panalangin ay maglinis tayo. Magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Palitan natin ng pagtangis ang ating mga pagtawa, ang ating kalayawan. Palitan natin ng pagpapakabanal. Sapagkat ang sabi ng salita ng Diyos, si Kristo ay darating, dapat tayong maglinis. Purihin ang Panginoon. Kaya sa halip na tayo ay maging tagahatol nang wala pa sa panahon, tayo muna ay magsaliksik sa ating sarili. Linisin natin. Paano tayo malilinis? Ang salita ng Diyos, ang sabi sa fifteen tres, ay maglilinis. Sapagkat ang salita ng Diyos ay nagdadala sa atin ng bagong binhi.
Ito'y paglilinis na hindi lamang mga pag-uugali. Ito'y paglilinis na mula sa loob. Ang ating kalikasan ay kanyang binabago. Ang ating kalikasan ay pinapalitan niya ng banal na kalikasan. At ito, mga kapatid, ay maghahanda sa atin sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Katunayan, ang paglilinis na ito ay hindi lamang sa atin magdadala ng bagong kalikasan at pagkatao. Ang paglilinis na ito'y mag-aalis din ng ating mga sakit. Bakit? Saan ang ugat ng sakit? Ang sabi ng Panginoon, kung iingatan mo ang aking mga kautusan at palatuntunan, wala akong sakit na dadalhin sa iyo. O hindi siya magpapahintulot ng sakit sa atin. Sa makatuwid, ang mga pagsalangsang ay nagdadala ng mga karamdaman, ngunit ang pagsunod sa Panginoon sa kanyang salita ay naglilinis na pati ang ating mga sakit ay lilinisin. Kung paano nababago ang ating karakter, ang ating pag-uugali, ang ating kalusugan ay babaguhin mula sa kahinaan tungo sa kalusugan. At kung magkagayon, kung tayo malusog at malakas, ang Panginoong Hesus ay darating na tayo ay makakagawa ng kanyang kalooban. Purihin ang Panginoon. Ano ang kalooban ng Panginoon pagkatapos na tayo ay magpakalinis? Sa Apokalipsis Kapitulo tres at talatang dos, magpuyat ka, pagtibayin mo ang mga bagay na natitira at malapit nang mamatay, sapagkat wala akong nasumpungan sa iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Habang tayo naglilinis, pasakdalin natin ang ating paglilingkod sa Diyos. Ang mga panalangin natin araw-araw, ang pagbubulay ng salita ng Diyos. Gaya ng sabi sa Hebreo tres trese, ano pa ang ating pagsamba? Huwag lamang sa kaanyuan, huwag lamang sa mga porma, kundi sa espiritu at katotohanan. Ang ating paghayo upang ipatotoo ang pag-ibig at pagliligtas ng Diyos. Gawin nating gaya ng unang iglesia. Mula sa umaga hanggang gabi, sa lahat ng dako, sa lahat ng kinapal. Ipangaral natin ang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang pagliligtas, ang kanyang magagawang tulong sa atin. Huwag tayong magpalago pa sa mga argumento at puot at galit sa bawat isa. Ating sabihin ang pag-ibig ng Diyos sa lahat ng kinapal. Ang sabi ng Panginoon, mapalad ang alipin na kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnang gayon ang ginagawa. Habang tayo ay nagpapatotoo ng Ebanghelyo, ng pag-ibig ng Diyos, tayo ay kanyang binabanal. Sabi nga ni Pablo, habang ginagawa mo ito, Timoteo, mahayag ang iyong pagsulong at ikaw ay ligtas at ang mga nakikinig sa iyo.
Samantala tayo ay mananalangin. Tanggapin natin si Kristo na ating tagapagligtas. Now is the day of salvation. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Hindi bukas, hindi installment. Ang kaligtasan ay regalo ng Diyos. Matatanggap mo ngayon. Gaya ng sabi sa unang dos Corinto sais, uno at dos, now is the day, now is the hour of salvation. Kung nais mong ikaw ay mabago, ngayon sa oras na ito. Kung nais mo ikaw ay gumaling, ay ngayon. Kung nais mo ikaw ay maging malaya sa takot, ay ngayon. Si Kristo ang makakatugon. Tanggapin mo. Tayo manalangin. Amang Diyos, ngayon din sa oras na ito, gumawa ka makapangyarihan na ang mga mayroong takot at pagkagulumihanan ay magkaroon ng pagtitiwala sa iyong kapangyarihan at sa iyong magagawa. At kami dumalangin sapagkat ang tumatawag sa iyo batay sa Ebanghelyo ay tiyak na maliligtas at hindi mapapahiya. Sa kasalukuyang panahon, tulungan mong ma- maging mabilis ang aming pagganap ng iyong kalooban, lalo na po ang mga pagpapatotoo, sapagkat nais mo ng mga tao'y mangaligtas sa pagkaalam ng katotohanan. Ikaw ngayon ang maluwalhati, sapagkat ang aming mga kasamahan sa mga sandaling ito'y merong kapayapaan, merong katiyakan ng kanilang dalangin na iyong tinugon. Ngayon sa mga sandaling ito kami nagagalak sa iyo at nagpapasalamat sa pangalan ni Kristo Jesus na aming tagapagligtas at haring darating. Hallelujah! Praise the Lord!
Tunay nga na sa bawat linggo ng ating inilalaan sa Diyos, hindi lamang ang ating katawan ang nagpapahinga sa mga kaabalahan sa buhay, kundi ang ating kaluluwa'y nabubusog ng salita ng Diyos at ang ating espiritu'y napapalakas. Naway ang mensaheng ating tinanggap ay maging ilaw sa ating landas, kalakasan sa mga susunod na araw. Patuloy tayong magpakasigasig sa pananampalataya at maglaan ng panahon sa Panginoon. Kung meron po kayong mga prayer requests, kayo po'y malugod naming ipapanalangin sa pamamagitan ng mga numerong naka-flash sa inyong screen. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa Oras ng Katotohanan Classics. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Rod Sorilla, hanggang sa susunod na linggo sa panibagong pagkakataon ng pakikinig at pagkatuto mula sa pangangaral ng ating mahal na Apostol Arsenio T. Ferriol. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon.
Hindi mapasusubalian kanyang pagkahirang.
Join us as we continue to spread the message of truth through Fourth Watch Media. Prayer Power, Moments with God, Courts of Mercy, Exploits of Faith, Fourth Watch News, Oras ng Katotohanan Classics, Home Free Radio Philippines and U S A, Apostles' Take, Sure Word Magazine, Life Radio Lucena, Life Radio Santiago. Wherever you are, we are with you, bringing the truth of God's Word and changing lives one broadcast at a time. Stay tuned, stay inspired, and always keep your eyes on Fourth Watch Media, evangelizing the lost, edifying the saints.